Hi mga kababs! For today's video, papasyal namin kayo sa chalet. Yes. Kaya kita kits!
Ayan. Isang oras biyahe namin. Isang oras.
1 hour later.
Ayan na guys. Ang ganda. Tayong nauna. Yes ah. Yung mga amo namin. Para to. Muna kami.
Kami ng gamit. Mamaya na kami mag-ano.
Paalam.
Ito. Mamaya na namin pasilip yung ano.
Oo, kasi mamaya na silip namin yung lugar. Kasi busy pa kami sa paghahakot.
Ito, oh.
Ayan. Ang daming mga hakot mo.
Oh, ayan guys. Kita niyo?
Ayan. Andun pa sa isang sasakyan.
Ano pa lang to?
Ayan.
Wala pang 3/4.
First na ano pa to?
<laughs>
First na sasakyan. <laughs> First na sasakyan. Kaya maghakot muna kami. Mamaya na tayo magchika.
Mamaya tayo magchikahan. Si...
Kaya lang, video muna.
Pwede ba maglaro dito ba?
Ayan na. Ayan. Pwede tayo maglaro dyan, oh. Pwede man.
Huh?
Pwede tayo maglaro dyan. May open man dun. May hayan.
Ito doon ako busy.
Maglaro tas mga bata.
Dito na ba?
Gusto mo, ha?
Gusto mo?
<laughs> Gusto mo asa ka?
No, asa ka?
<laughs> Pinahakot ng gamit. Teka lang. Yan guys, ito yung kaganapan sa aming. Yan.
Sa aming kusina.
Yan na.
Ay, kusina talaga.
Hindi pa siya ano. Kasi may ano pa, may second floor pa siya.
Doon pa po kami sa pinaka ano.
Ayan, may second floor pa kaya akyat pa na namin yung second floor. Akyatin pa namin yung second floor.
Akyat namin second floor.
<laughs> Aakyatin pa namin yung second floor, ilagay yung mga gamit doon. And then, third floor, yun ang kwarto namin.
Aming kwarto.
Kaya, maghahakot muna kami. Sa ano na to. Kaya mamaya ito-tour namin kayo sa aming house and lot. <laughs>
Para naman kahit wala kami.
Aming villa. Sus villa. Yes.
Ayan mga kababs. Ayan. Nandito tayo sa second floor ng aming building. Ayan, may naliligo na sila. Char. Ganito ang dagat dito. <laughs> Iba sa atin. Ayan. Ayan, dagat dito. Doon naman sa ano, another building naman din. Ito, ibang ano na naman siya. Ito yung building namin. Ayan. Sa labas. Ayan. So, dito na lang muna guys. Mga kababs, dito na lang muna. Kita-kita tayo bukas. Dito na muna ang ating update. Kasi medyo busy pa. Busy, busy. Char. Ito naman yung sa loob ng building. Ayan. So, bye! Thank you for watching! Don't forget to like, share, and subscribe to my channel.